Hi everyone! Welcome back po muli dito sa ating channel and welcome back po muli dito sa ating garden. And for today's video, ang aking pong isi-share ulit sa inyo ay regarding ulit po dito sa ating mga aglonema. And kung tandaan nyo po, tayo po ay nag-share na dati ng mga reasons kung bakit dapat tayong mag-alaga nitong ating mga aglo. So ilalagay ko na lang ulit sa baba guys yung link ng video na yon kung gusto nyo po link panoorin or kung gusto nyo panoorin yung video na yon ay ilalagay ko guys sa baba yung link. So doon po ay nabanggit ko yung mga reasons kung bakit dapat tayong mag-alaga nitong mga ating aglo. Aglonema, Chinese Ever, Evergreen. So yun, pare-parehas lang po yun. So, ang una pong reason na nabanggit ko doon kasi napakagaganda nitong ating mga aglonema. Yung mga variegation nila ay napaka uh, consistent or hindi nagbabago yung variegation nila ng ating mga aglo. And ang next naman doon, yung parang uh, itong ating mga aglo ay air purifier din. And nabanggit ko din po doon na ito ay mga lucky plants din. Ganun din, napakamumura na ng mga aglo kaya wala na talagang reason na hindi kayo mag-aalaga nitong ating mga aglonema. And ang last, parang nabanggit ko dun guys, or nabanggit ko talaga doon na maalwang alagaan itong ating mga aglonema. So yon, medyo may nag-against doon or may nag-comment kahit dun sa aking F B page, may nagko-comment talaga na napakahirap alagaan or nahihirapan sila na alagaan itong ating mga aglonema. So yun po ngayon yung isi-share ko sa inyo kung paano ko ba inaalagaan or ano ba ang ginagawa kong pag-unawa or pag-iintindi dito sa ating mga aglonema. So kay, ang kailangan lang kasi po dito sa ating mga aglonema ay manunawaan natin sila kung ano yung mga pangangailangan nitong ating mga aglonema. So yun guys, ngayon yung isi-share ko sa inyo. And kung halimbawa may nabanggit po ako dito na uh, taliwas naman sa inyong ginagawa na pagki-care dito sa ating mga aglo, eh sundin nyo na lang po kung ano yung nagtatribe sa inyo. Pero kung wala naman po kayong idea kung paano alagaan itong ating mga aglo, so pwede nyo pong uh, i-take consider yung mga sasabihin ko po sa inyo ngayong araw na to. So yon, ang unang-una po natin na pagtutuunan talaga ng pansin sa pag-aalaga dito sa ating mga aglonema is yung potting mix na gagamitin natin sa kanila. Kailangan po ay well-draining yung potting mix na uh, ibibigay nyo sa kanila kasi napaka-importante guys ng potting mix. Unang-una na kasi yun talaga yung kumbaga dun nagmumula yung pagkakaroon nila ng mga roots, ng magagandang roots, and eventually magpuproduce sila ng magagandang dahon. Kasi kung ang Inyong mga lupa na gagamitin ay mga compact or yung para siyang putik or mga dry yung potting mix ninyo na gagamitin, eh sure po talaga na hindi kayo magkakaroon ng magandang aglonema. Hindi nyo mapapalago yung mga aglo nyo or yung mga Chinese evergreen nyo guys. Kung yung potting mix nyo hindi uh, well-draining yung potting mix nyo, in short, na gagamitin, hindi buhaghag, hindi airy yung potting mix na gagamitin nyo, hindi makakabuelo yung mga roots niya. And kapag hindi guys nakabuelo, nakabelo na tuloy, pag hindi nakabuelo yung mga roots niya dyan, hindi nakagalaw ng mabuti, ay talagang hindi magpuproduce ng magagandang dahon ang inyong aglonema. So yon. So ang ginagamit ko, ako po ay nag-upload na din ng video nito, yung ating potting mix ay talagang napaka-importante na sasamahan nyo ng rice hull. Yan. So rice hull ang napaka-importanteng ika nga ay component or ingredient. <laughs> Ingredient talaga, parang pagkain lang. Ah, napaka-importanteng uh, kasama dun sa inyong pinaka-potting mix. Yun kasi ay uh, nagkakaroon parang siya ay nag-hold na din ng moist, nagiging airy or uh, well-draining yung potting mix nyo. And ang ginagamit ko pa na isa pa ay ang ating carbonized rice hull na ito naman ay nagsisilbi na parang uh, uh, ano ba yun, fungicide dito sa ating mga uh, potting mix. And ang last naman natin na talagang hindi nawawala ay itong ating uh, garden soil. Yon, talaga nagsasama ako lagi ng garden soil dun sa ating potting mix. So napaka-importante niyan guys. So yun ang wag na wag niyong kakalimutan, bigyan ng magandang potting mix itong ating mga aglonema. So ang next naman natin ay itong pot or yung size ng pot na gagamitin nyo sa kanila. Yan ha, baka hindi napapansin ng iba, uh, pag bumibili po kayo ng pot, dapat iti-take consider nyo, gano'n na ba kalaki yung aking aglo na itatanim? Gano'n na ba kadami yung roots ng aglo na aking itatanim? Gano'n na ba kalalago yung dahon ng, ng aglo na aking itatanim? So yun yung mga kinukonsider natin kung ano nga bang sukat ng pot na ating gagamitin. So kapag halimbawa ang inyo pong aglo is konti pa lang yung roots niya, huwag nyo siya agad ilalagay sa napakalaking pot. Kasi may tendency po siya na malulusaw yung inyong aglo. Kasi imagine niyo kapag dinilig nyo kasi siya at ang laki ng pot niya, so ibig sabihin yung mahuhold niya na water ay ganun kadami or madami compare kung maliit lang na pot yung inyong gagamitin. Kasi kung Halimbawa, ilang piraso pa lang yung roots niya tapos ilalagay nyo siya sa malaking pot, malulusaw yan guys. May tendency yan na malusaw. Kaya dun lang muna kayo sa maliit na pot. Kasi, uh, tawag dito, syempre paglaki ng pot, pagdami ng potting mix na may lalagay nyo, and pagdami din ng mahohold niya na water. So yon, yun yung unang-unang reason kung bakit talaga dapat ay piliin nyo yung tamang size lang ng pot. So dyan sa tatlo nating plants na yan, ay sunod-sunod guys yung size ng pot na ginamit natin. Itong isa ay medyo dalawa pa lang yung dahon niya, at syempre kapag kalimitan naman ay pag ang dahon ay kakaunti pa lang, ibig sabihin kakaunti pa rin din lang yung roots niya dyan. So yung sumunod naman natin, yung medyo madami na yung kanyang dahon and madami na din yung kanyang ugat, kaya yan sa medyo uh, ika nga ay medium size na pot. And yung sunod naman natin ay yung medyo malaki na yung uh, ating plants at tiyak na malaki din naman or madami na yung roots nila, kaya doon na siya dapat ilagay sa medyo large size na pot. So yan guys ha, napaka-importante po ng sukat ng ating paso na gagamitin. And ang patatlo naman natin na dapat natin consider sa kanila ay yun nga, yung ating po pagdidilig sa kanila or yung ating watering schedule sa kanila. Ako po dito ay walang watering schedule na sinusunod. Tinitingnan ko lang na kapag ang pot nila ay, or yung potting mix nila ay talagang dry na, ang ginagawa ko po ay nagdidip po tayo ng ating fingertip dun sa ating mga potting mix. Kasi minsan makikita nyo talaga na tuyo na yung potting mix niya sa ibabaw. As in, kitang-kita nyo talaga na tuyo na. Pero kapag idinip nyo yung inyong daliri, mapipil nyo na talagang basa pa siya. Hindi nyo pa siya dapat diligan. So pag naman na uh, idip nyo yung inyong daliri at na ano nyo na talagang dry na dry na siya, mga one inch ang lalim or more than, ay pwede na kayong magdilig. Kahit gaano kadami na po ang idilig nyo dyan. At mas maganda po talaga na pag diniligan nyo siya ay tutustos yung tubig, yung dami ng tubig na idinilig nyo ay makakatustos hanggang uh, baba ng paso nyo. Para alam natin na lahat ay nadiligan yung kanilang mga roots and yung nabasa talaga yung potting mix niya. And total naman kasi yung potting mix nga natin na ginamit ay well draining, kaya hindi kayo ma mag-iisip na gano'n ba kadami ang ididilig ko, napadami ata ang didilig ko. Hindi po, kasi talaga uh, magde-drain at magde-drain siya. Kasi ang ating pong mga aglo, kahit iisang area yung pinaglagyan natin, ay meron talaga na mabilis madry yung kanilang potting mix. Kung mapapansin nyo, iisa naman yung area na pinaglagyan ng ating mga aglo, pero meron talaga na mabilis mag-dry yung kanilang mga potting mix. Kasi minsan, yun nga, depende sa laki ng halaman na nakatanim dito. And syempre, kapag uh, malaki na yung plants or yung ating aglo na didiligan, eh mabilis talagang mag-absorb or mabilis matutuyo yung potting mix niya dyan kahit naiisa yung area nila kasi nga madaming pinupuntahan na yung ating water na idinilig sa kanila. Unlike kapag halimbawa dalawa lang yung mga dahon nila dyan or ilang piraso lang yung dahon nila, mabagal silang uh, ika nga ay uminom ng tubig na ating idinilig sa kanila. So yun guys, yun yung isang reason kung bakit kahit iisa yung pinaglagyan natin ng mga aglo natin, meron talaga na pot na dry agad, meron naman na medyo matagal kasi yun nga, depende sa laki ng aglo or plants na nakatanim dito. So ako talaga, wala akong watering schedule na sinusunod. Pag nakita ko lang talaga na sila ay dry na, doon ako nag-didilig. Uh, Next naman natin ay yung area kung saan natin sila ilalagay. Yung area or yung location kung saan natin ilalagay itong ating mga aglonema. So ito pong ating mga aglonema, gusto talaga nila yung shaded area, pero maliwanag. Shaded area, maliwanag, and medyo well ventilated or talagang yung circulation po ng hangin ay maganda. Talagang pag nilagay nyo doon yung ating mga aglo, magta-thrive out, magta-thrive ito guys. Mabubuhay and then mabilis silang magpuproduce ng mga dahon. Yun guys. Kaya doon nyo siya ilalagay sa uh, shaded lang. Kasi kapag ang aglo natin ay nasa shaded lang, napakaganda ng napuproduce nila ng mga kulay or hindi faded yung kulay na kanilang napuproduce kasi hindi talaga sila nga masyadong natatamaan ng matinding sikat ng araw. Okay lang naman sa kanila na matamaan ng matinding sikat ng araw, pero yun ay hanggat maaari ay morning sunlight lang ang ipapatama nyo dito sa ating mga aglo and mga three hours lang yon. Hindi siya pwede na maghapon talaga na siya ay natatamaan ng sikat ng araw kasi mag-fade at mag-fade yung kulay ng dahon niya. And yan, may, may ipapakita ko sa inyo. Ito, parehas na varieties ng ating white rain. Pero yung isa nakalagay nga dito sa naiinitan, kaya kung mapapansin nyo, yung dahon niya ay medyo uh, nag, nag, nagka-curl. Nagka-curl yung dahon niya and faded nga. Samantalang yung isa naman dun sa shaded area lang, kaya mas matingkad yung kulay ng dahon niya. Ito, kung mapapansin nyo, yung pagka-green niya dyan ay talagang dark na dark na green, yung nasa shaded area. Pero yung isa ay light green. Kahit nga yung kanyang silver or yung gray na area ng dahon nitong ating white rain ay maganda yung pagka-silver niya. Unlike dun sa isa na talagang light, light yung kanyang kulay. And ang ating nasa shaded area, medyo maganda ang pagkabuka ng mga dahon niya. Unlike dun naman sa nasa may initan ay talagang medyo patayo at nagka-curl nga yung dahon nila. Kaya yan, napaka-importante ng location kung saan nyo siya ilalagay. Kasi yan guys, kapag sobrang init, nahihirapan sila na mag-produce ng mga panibagong dahon. Unlike doon sa shaded na kumbaga ay ika nga ay chill-chill lang sila doon sa shaded area, ay mabilis sila na mamak- na makakapag-produce ng mga dahon. At eventually ay mga babies. Napakabilis niya magpuproduce kung makikita nyo. And yun din, napaka-importante din yung well-ventilated nga kasi syempre kapag, kasi ang mga plants para din tao eh, pag uh, uh, wala masyadong hangin sila na natatanggap, ay nasosuffocate ito, itong ating mga aglonema. Kaya napaka-importante na dun din nyo siya ilalagay sa uh, well ventilated. And ganun din, kapag lalo mga bagong propagate pa lang and mga babies pa lang siya, wag na wag nyo silang i-rain or shine. Kasi mahihirapan talaga sila na mag-adjust. Kasi syempre, pag rain or shine, kapag umulan ng matinding ulan and ilan pa lang yung dahon niyan, may tendency talaga siya na malusaw. At kapag naman sobrang init, ay talagang may tendency sila na matuyo yung dahon nila at mahirapan sila na mag-produce ng panibagong mga dahon. Kaya doon nyo lang sila ilalagay sa uh, shaded area na may enough sunlight pa rin sila na natatanggap and at the same time ay well ventilated guys yung area na paglalagyan nyo dito sa inyong mga aglonema. So yon, napaka-importante ng location nila. Ang next naman natin na dapat i-consider ay yung paglalagay ng fertilizer dito sa ating mga aglonema. Ako guys, hindi ako masyadong mahilig maglagay ng mga fertilizer or napakadalang ko na maglagay ng fertilizer dito sa mga aglonema kasi ito guys, baka hindi nyo alam na over-fertilize din po itong ating mga aglonema, and once na na-over-fertilize sila, ay ganun din yung epekto nito. Bumabagal guys yung paglago nitong ating mga aglonema. Baka akala nyo, ay bubudbudan ko to ng madaming uh, Osmocote para mabilis siyang lumago. Hindi, hindi siya ganun. Kasi kapag binudbudan nyo siya ng madaming Osmocote or kung anumang fertilizer ang ilalagay nyo dyan, posible din na malusaw itong ating mga aglo. Nasusunog, nag-uumpisa sa parang nasusunog yung mga dahon nila. And later on, yun nga, babagal din yung pagpuproduce nila ng uh, mga dahon. At ganun din yung mga napuproduce nila na roots. Unlike kung tama lang yung fertilizer, yung pag-fertilize, yung schedule nyo ng pag-fertilize sa kanya. Kasi ito, yung akin dito ang pinapractice ko talaga ay within three months. After three months na ulit ako maglalagay ng fertilizer. And ang ginagamit ko pag alis dun sa organic na fertilizer ay itong ating Osmocote fourteen fourteen fourteen. Kasi ito ay slow release itong ating Osmocote na ginagamit.
At uh, tuwi lang natin silang didiligan, dun lang magre-release yung nutrients na meron itong ating uh, Osmocote. Kaya ang mai-suggest ko sa inyo ay ang gamitin nyo yung mga slow release natin na fertilizer, Osmocote, Nutricote, yan. Yan yung mga gamitin nyo na fertilizer, hindi kayo matatakot na mapadami ang inyong fertilizer na maiilagay. And ako ay parang mga ten, fifteen hanggang twenty. Depende sa size na pot. Siyempre, paglaki ng pot, paglaki din or pagdami din ng butil ng Osmocote na ating ilalagay. No need naman guys na bilangin nyo yung, yung Osmocote, yung butil ng Osmocote. Kumbaga tansyado nyo lang na ganun kadami yung Osmocote, mga ten to fifteen to twenty na butil ng Osmocote yung inyong ilalagay dyan. Yun lang. And ang ulit na nga ulit niyan is after three months. After three months. Napaka-importante kasi ng pag-fertilize dito sa ating mga aglonema. Kasi kapag hindi naman natin sila fertilize, babagal din, mabagal. Kasi wala na silang uh, nutrients na makukuha pa. Lalo kung halimbawa yung inyong aglo eh medyo matagal na na nakalagay dun sa pot na yon, eh kailangan na talaga natin nalagyan siya ng fertilizer. So yun, napaka-importante din ng fertilizer sa paglago nitong ating mga aglonema. And ang next naman po natin ay itong ating pag i-spray ng insecticide or pesticide dito sa ating mga aglo. Kung mapapansin nyo talaga, itong ating mga aglo ay napaka pest magnet nila or talaga nag-a-attract sila or gustong-gusto talaga sila ng mga peste or yung ating mga fungus, molds, yan. Gustong-gusto talaga sila or yung kahit yung ating mga insect, talagang lapiting-lapitin or gustong-gustong imukbang itong ating mga uh, aglonema. And yun nga, nabanggit ko na sa inyo dati, lagi nyo guys i-check yung mga dahon nila kasi lalo yung mga uod. Isang gabi lang talaga yung isang malago nyo na uh, aglo, kayang-kaya nitong ubusin yung kanilang mga dahon and talagang tangkay lang yung itira nila. Kaya ako, ako naman nga talaga ay pagdadating talaga ng gabi, talaga kumbaga aliwan ko na or naging habit ko na na i-check yung kanilang mga dahon. And yun nga, wag nyo lagi silang kakalimutang i-check yung dahon, lalo pag na, may nakita kayo na nag-umpisa na siya na magkaroon ng butas yung dahon nitong ating mga aglonema, i-check nyo agad kasi siguradong sigurado na meron niyang uod sa ilalim. May uod na kumakain dyan sa ilalim. Kaya ang pag-apply nitong ating pesticide or fungicide ay napaka-importante dito sa mga aglo. And hanggat maaari ay mga at least, at least uh, twice a month, mag-spray kayo ng fungicide or insecticide dito sa ating mga aglonema.
And kagaya ng pag-fertilize ay sa hapon din po ako nag-i-spray kasi kapag mm, medyo mainit, nasusunog din yung mga dahon nila. And napaka-importante talaga lagi nyo siyang sprayan kasi yun nga, isa din yun sa nakakabagal talaga. Eh, mabuk-, mamukbang ba naman yung mga dahon ng inyong mga aglonema ay talagang mahihirapan na mag-produce uli sila ng panibagong dahon kapag sila ay naubusan na ng dahon. So ang ginagamit ko po na mm, fungicide dito ay itong ating Detain. Naghahalo lang ako ng isang kutsarita ng ating Detain dun sa maliit lang natin na uh, sprayer. And madami na itong mai-sprayan kasi ako halos uh, every week or every seven days ay nag-spray po tayo ng fungicide dito sa mga ating mga aglo, lalo dito sa mga dahon ng mga aglo, para hindi dumais ang ating mga uh, fungus, peste, or insect dito sa ating mga aglonema. Kasi yun nga, iiwasan talaga natin na pamahayan sila ng mga peste kasi bumabagal, bumabagal talaga guys yung paglago nitong ating mga aglonema. And yung mga dahon ng mga aglo ay talaga mauubos at mauubos kapag lagi silang pinuntahan ng mga uod na yan. Ganon din yung potting mix niya, pwede nyo din siyang sprayan. Kasi yung mga potting mix naman nila ay pwede namang pamahayan itong mga aphids or mga langgam, uh, fungus, or yung mga molds, yung parang amag, mga maputi-puti dyan sa potting mix nila. Lalo kapag guys ang uh, pagdidilig nyo ay sunod-sunod or hindi nyo nakokontrol yung dilig, o kaya ay ang ulan naman ay sunod-sunod ang ulan, yan, napapamahayan talaga ng mga molds or fungus yung potting mix nila na kung saan ay posible talaga na magpabagal sa paglago nitong ating mga aglonema. Kaya napaka-importante ng pag-a-apply ng mga pesticide or fungicide dito sa ating mga aglonema. So yun na guys yung mga na-share ko sa inyo na kung paano ko baga talaga, paano baga talaga natin inaalagaan at inuunawa itong ating mga aglonema. Kasi medyo sensitive naman nga talaga ito. Lalo yung mga imported na varieties ng ating mga aglo. And nakalimutan ko nga palang banggitin na yung imported na aglo, medyo mas sensitive sila compare dun sa mga ordinary natin na mga aglonema. Lalong-lalo kung hindi pa sila talaga acclimated dito sa ating area, ay talaga napaka-sensitive nitong ating mga imported na aglo. Kaya kung halimbawa beginner pa lang kayo na mag-aalaga nitong ating mga aglo, ay masasuggest ko talaga na umpisahan nyo dun sa medyo common na varieties ng mga aglo. Yun. And kapag nakuha nyo na yung kiliti nila, sundan nyo naman ng mga uncommon na aglonem, uh, uncommon na aglonema.
Yun. And kapag naunawaan na talaga ninyo sila ng todong-todo, yan, start na kayo na mag-collect ng mga medyo rare and imported na varieties ng mga aglo. So yun na guys, yung na-share ko sa inyo na pag-aalaga natin. Sana po ay uh, may makuha kayo na idea kung paano nga ba natin pagagandahin at palalaguin itong ating mga aglo. Yan, yung ating mga aglo dito sa gilid-gilid at dito sa ating uh, may harap ng ating bahay. Muli po, dito ko muna ulit tatapusin yung ating vlog. And dun po sa hindi pa nakakasubscribe dito sa ating YouTube channel ay mag-subscribe na kayo. Pindutin nyo lang po yung black na bell dyan sa black na bell. Pindutin nyo po lang yung black na may nakasulat na subscribe dyan sa baba. Ganon din po yung bell na katabi niya para manonotify po kayo agad-agad tuwi po tayong mag-a-upload ng mga panibagong videos na may kinalaman or regarding talaga sa halaman. Kasi itong ating channel talaga more on plants. Nagsisingit-singit lang ako ng mga vlog or mga picture ng about sa family ko, pero talaga more on plants. And kung mapapansin nyo, more on aglo po yung nai-upload ko. Although, madami po tayong iba't ibang klase din ng philodendron dito. May mga peperomias din tayo. May mga <clears throat> may mga papua pa nga din tayo. Basta madami tayo. May mga San Francisco din. Madami po tayo. Potos. Madami tayo plants na nandito sa ating garden. Yun nga lang talaga, uh, mas ano ko talaga itong ating mga aglonema. So yun, hanggang dito po muli at maraming maraming salamat po sa panonood. And ingat po tayong lahat. God bless. Bye. Bye po.